Guys, welcome to my YouTube channel guys, Teroy Vlog T V. For today's video guys, magbutas nitso po kami guys. So apat uh, kasama ko guys, at lima kami ngayon guys. At Jason, yan, nya si Michael,
Hello mga O F W.
Jason ang isa, Ryan. So ayan guys, lima kami ngayon guys kasi linggo ngayon. Walang trabaho ang iba. So nandito sila, tulong sila ngayon. So ayan si Jason guys, uh, simulan na niya guys sa pagpukpok sa nitso, ayan.
Gaan sa pikan di uno ni kada.
Wala ko ko nagata twenty nagata kay ko.
Puno na?
So ayan guys, sa isang nitso guys, lima ang nakalibing dyan guys. So ayan, uh, ibaba na ang tatlo, may dalawa pa sa loob.
Kalakang
Pang-apat na yan guys, pang-apat. Pinalot sila ng tela na puti guys. At saka meron pa sa loob ang ano guys, may kabaong. So ayan, uh, hinila na ni Jason.
Ora ni ni, kaupat na siya na.
So ayan na guys.
Do sandig na kay mo hagdan do.
So ayan, nagtulong-tulong na sila guys sa pagbuhat sa bangkay para ibaba nila kasi nasa itaas guys ang kanyang nitso guys, nasa kaapat na patong.
Kaya do mo na mabukay do.
So ayan na guys, oh.
Dira law. Kasi gud ko law.
Dong, photo dong. Dong. Ay, ay, ay. Nay.
Ato mo dito. Galing pikas ba?
So ayan, isinilid na guys sa sako.
Tawag ra ba ko?
Tapos.
Two five. Dali ka rin.
Aba, hello? No? Roll mo nga mo? Nagarlo mo na?
Uma.
Ma? Awa! Awa! Awa, awa.
Oh, yan.
Papala dito sa angkol. Pala. Palaw ka kabya. Ha? Ah.
Wala ko huli guys. Buta ng ngipin.
Basta yan. Yan.
Nga daw.
So ayan guys, uh, isinama ang mga ano guys niya, pantalon at saka barong para may palatandaan ang pamilya kapag maghanap sila sa kanilang minahal sa buhay. So ayan guys, uh, paki-support naman ang video na ito guys, uh, paki-like, share and subscribe para lagi kayong update sa susunod natin video guys. Salamat sa inyong mga suporta sa walang sawa sa pagpanonood sa aming vlog. Thank you to all tanan and God bless babus, labi na sa atong O F, labi na sa atong mga O F W at sa ibang bansa.
Iharap ang magamay ng kuno.
So sa bago nating viewers and subscriber. So shout out muna ako dito sa kasama ko, silang apat. So ito, shout out muna ito, Michael.
Ay, shout out ko sa lahat ng mga viewers, nag-share o nag-like o nag-follow sa vlog Teroy T V. At sa mga O F W dyan, salamat sa inyong mga suporta kay Teroy Vlog T V at sa mga kamag-anak ko dyan sa Cavite, sa Pangasinan, sa Naic, o dyan sa ano, sa Batangas. Salamat po sa inyong suporta at sa kapamilya ko dyan sa Quezon City, Project seven. Kumusta na kayo dyan? Thank you and God bless.
Oh, Ryan.
Welcome day guys sa YouTube channel guys.
Oh.
Shout out ko sa akong mga pamilya sa Naga, mga Rivera family, mga O F W dyan at John Bernal dyan T V, silingan ako nga vlogger sa Minglanilla.
Idol!
Idol, musta naman ka? Yan lang.
Oh, Jason.
Good now.
Uh, shout out ko sa mga vlogger dahil Premier T V at sa mga viewers, subscribers, at sa mga
Layo ang burlaw. <laughs>
Ano palangit ng balang?
followers, labi na sa O F W. O sa pamilya ko dyan sa Tayuan, o sa Aroma, Philip Pilapil, Musta.
Angay!
Oh, Jason sad.
Oy, shout out din idol ni W T V, idol. Kumusta lang ka, idol? Ako na lang tayo, idol. Gutom ko, idol.
Wala.
Idol.
So yan guys, I love you to all yung tanan guys and God bless babus. Salamat sa inyong suporta guys. Thanks.
Gamay na.